Hello, mga kanuvi! Ako nga pala si Christian Nuvi at welcome kayo dito sa ating channel. Dito sa ating pamilya, hindi lang basta panunood ang ginagawa natin. Dito tayo natututo, nagkaka-idea, nagiging inspired, at sabay-sabay tayong umaangat sa bawat content na ibinabahagi ko para sa inyo. Kung bago ka pa lang dito, siguradong hindi ka magsisisi dahil araw-araw may bago tayong tips, tutorials, business ideas, at mga nakakatawang kwento na tiyak na magbibigay saya at kaalaman sa'yo. Kaya mga kanuvi, samahan niyo ako sa bawat video. Dahil dito, hindi ka lang manonood, magiging parte ka rin ng ating journey. Tara na! Umpisa na natin ang kwentuhan. Dahil dito sa channel natin, lahat ay welcome at lahat ay may matututunan.
Mga kanuvi, narito ang mga malalakas na business ideas ngayong twenty twenty-five na pwede mong simulan kahit nasa bahay ka lang. Una, virtual assistant at freelancing. Kung marunong ka sa email management, social media, or simpleng admin tasks, skills lang ang puhunan mo, kikita ka na online. Ikalawa, e-commerce store. Pwede kang magbenta ng handmade crafts, ceramics, digital products, kahit anong produkto basta may laptop at internet, kaya mong magtayo ng sariling online store. Ikatlo, food business. Kung mahilig ka sa pagluluto or baking, pwede mong pagkakitaan ang homemade breads, pastries, at healthy snacks. Ang sikreto, dapat may personal touch para bumalik ang customers. Ikaapat, green business ideas tulad ng reusable cups, organic soaps, at sustainable packaging. Malakas ito dahil mas conscious na ngayon ang tao sa environment. At ikalima, online coaching at tutoring. Kung may talent or expertise ka, pwede mo nang ituro online. Music, science, art, freelancing skills. Malaki ang demand sa digital learning ngayon. Oh, kaya kung nag-iisip ka ng pagkakakitaan, piliin mo na kung alin ang bagay sa'yo at magsimula ka na ngayon. Tandaan, hindi kailangan maging perpekto bago magsimula, pero kailangan magsimula para maging perpekto. Kung baguhan ka pa dito, huwag mo kalimutan na like, share, comment at mag-subscribe para lagi kang updated sa bawat videos natin. Ako nga po pala si Christian Nuvi. I'm eighteen year old, I'm content creator, I'm business owner.
Turn up the beat, tara na, let's go. Channel ng Nube, tuloy-tuloy ang flow. Welcome, welcome, huwag ka na mahiya. Family ka dito, oo, kasama ka na.
Huwag kalimutang mag-subscribe.